So what's up mga kabagang, no? KaBagang T V is here na naman po para sa isang reaction video. Pero ito mga kabagang, di nakakatawa yung reaction video natin dahil isa sa mga content creator ay gumawa ng mga kabalastugan na naman para sa man sumikat or magka-views. But anyway, no, so in reality, reality, no, in realidad mga bagang, the more na mas kalokohan, mas kakagatin ng tao. Pero ito medyo mga bagang, medyo disturbing. Pero para sa akin mga bagang, okay, so binibigyan ko lang kayo ng uh, konting idea kung ano yung mapapanood nito. Medyo disturbing siya. Pero ayan, natin patagalin, let's go!
Tigas na. Ayan, oh. Sige. Tigas na talaga, oh. Sige. Pasok na to, oh. Oh. Malapit itong mapasok. Sige na. Sige, tigasan mo pa na.
Ayan, no, so nakita niyo na mga bagang, no. So nakita niyo na kung paano ginamit yung ito, itong batang paslit na to para sa katarantaduhan, no. Ay! Ewan ko ba mga bagang kung bakit may mga tao, mga magulang na nakagawa ng mga ganitong bagay, no, sa kanilang mga anak, no. Even though, yes, masaya yung bata, no, pero syempre, hindi, syempre, masaya yung magulang niya. So, technically, no, mahalo na rin siya na feeling niya laro-laro lang yung ginagawa nila. But, di ba? Di natin alam ilang taon na ba to mga bagang, no? Sobrang underage pa. Kung kita nyo, siguro, wala pang ten years old or ten below lang to, no? Wala pa mga bagang, no? Bata, mga pitong taon lang siguro to, no? But, no? Highs, no? Ito hindi na to for ano eh, no? Hindi na to for entertainment mga bagang, okay? Ito ay isang uh, for views na, okay? Para lang, ano yun, alam niyo na mga bagang, kung wala na kayong maisip na content, gagawin at gagawin niyo na yung mga bagay na di naman dapat, no? Actually, habang nagti-TikTok din ako, may nakita akong mga videos na itong kawonder ba to. Hindi ko kasi sila sinusundan. Alam ko kasi mga scripted yung mga ganyan, no? So, sawa na ako sa mga ganun. Pero, ah, uh, may ginawa rin sila na ganyan din halos. Pero silang dalawa mag-asawa, which is, yun, okay lang yun. Okay, mga bagang, no? Pero kung may kasamang ganito, no? May kasamang musmus, foul, no? Hindi ko alam mga bagang anong trip na itong dalawang mag-asawa na to. Pero, <laughs> pag mga ganito mga bagang, maka-wonder, maka-wonder natin dyan, no? So, dapat tinitake down yung mga ganitong video or mismong page, eh, no? Para madala, eh, okay? Kasi yung ibang nagko-content creator, hindi naman malaswa, hindi naman uh, foul yung mga video nila, pero dahil nire-report lang sila madalas, kaya nate-take down yung page nila or yung video nila. Pero ito mga bagang, okay, kitang-kita naman na. Okay? So, ayun. Ewan ko lang mga bagang uh, kung anong nangyari sa page nito or sa video na to. But anyways, no. Yun lang mga bagang. So, kayo, anong take nyo dito sa video na to? No? Tingnan natin, panoorin natin to. Konti lang naman to, thirteen seconds na lang. Panoorin natin ang reaction ni Rendon.
Ano bang nagawa nyo?
Siyempre! Nagtatahi kasi kami, oh.
Sa prank.
Ayun o mga kawonder.
Mga ob-ob.
Tignan nyo, tuwang-tuwa pa yung nanay, oh. Sarap pagsampalin eh.
<laughs> Actually, no, ayun yung parang best ever na pwedeng gawin natin sa dalawang to, no. Tatampalin talaga. <laughs> Di tayo perfecto mga bagang, pero ina-assure ko na kung gagawa man ako ng kalokohan, especially sa mga videos namin, eh di ako magsasama ng mga batang walang kamuwang-muwang sa mga bagay na alam niyo na, ganyan, no? Anyways, no, kanya-kanya tayong preference sa buhay, no? Anyways, yun lang mga bagang. Maraming salamat sa panonood kayo. Kung anong gusto nyong uh, uh, i-comment nyo lang kung ano yung magiging reaction nyo patungkol dito sa video na to at kung ano pang pwede nating reaction video. So yun lang mga bagang, uh, happy evening, no? Good night sa lahat. See you sa ating uh, next reaction video. Peace. Goodbye. Ma.